Oh, so magandang umaga, mga kabosing, no? So alam niyo ba, mga kabosing, na sa sobrang lamig dito sa amin, mga kabosing, paggabi, ha, paggabi, pag umaga ang init, mga kabosing. Sa sobrang lamig, oh, walang ulan kagabi. Tingnan niyo po, mga kabosing. Yan. Tingnan niyo, mga kabosing. 'Di ba? Oh, walang ulan kagabi, mga kabosing. Ano po nangyayari, mga kabosing, sa mga halaman natin, mga kabosing, no? Parang umulan, mga kabosing. Yan, parang umulan. So, shout out, shout out pala sa ating mga nagsusubaybay sa mga video ko, mga kabosing. Maraming salamat, maraming salamat sa inyo po. Please, huwag po kayong magsawang, o, tingnan niyo po. Huwag kayong magsawang manood ng aking mga video, mga kabosing. And please also subscribe and like my channel, mga kabosing. Sa YouTube channel, mga kabosing, Artrene Vlog, and also in my Facebook page, mga kabosing. Maraming po salamat sa pag-support sa akin, mga kabosing, and God bless po sa lahat, mga kabosing.